Ako ang Kuya E.
Magandang araw po sa inyong lahat at muli po, welcome po dito sa inyong paboritong programa. Dear Kuya E, magandang araw Kuya E at sa lahat ng iyong mga taga-subaybay ng inyong programa. Kuya E, ako pala si Christian, another Christian. Isang discreet na silahis mula sa Pangasinan. Kuya E, bisexual daw ang gamitin mo kasi ayaw daw nila ng <laughs> silahis. Ayan. Kuya E, sa totoo lang hindi ko alam kung paano ko umpisahan ang aking kwento ng aking liham at kung ano ang aking karanasan ng ikikwento. Kwento mo lahat. Kuya E, aksidente ko lamang pong natuklasan ang channel mo sa YouTube. Iba naman talaga yung sinesearch ko pero lumabas ang channel mo at na-curious ako at pinakinggan ko. Nagandahan ako sa mga kwento dito at sa katunayan, bago ako matulog sa gabi ay nakikinig muna ako. At minsan, sa mga nai-imagine ko, hindi ko rin mapigilan mag-imagine at mag-init ang katawan at gawing pantasya ang bawat eksena sa mga kwento mo at sabay na pagpapaligaya sa aking sarili. Talaga lang puro bitin yung kwento ko eh. Kuya E, bata pa lang ako, hindi ko na maintindihan ang sarili ko. Lalaki naman ako pero kasi palagi akong tinutukso na lampa sa kadahilan ng mayroon akong sakit na asma mula pagkabata at madalas natutuksong bakla kasi hindi ako mahilig makipaglaro sa mga kalaro at hindi ako naglalaro ng anumang sports. Dahil bawal akong mapagod kaya natutukso akong bakla kahit hindi naman. Kuya E, pangalawa ako sa apat na magkakapatid. May ate ako. Ako ang sumunod. May ate, ako ang sumunod sa akin ay dalawang kambal na lalaki. Kuya E, honor student ako mula elementary at high school. Hindi mahilig sa sports at walang naging kasintahan mula high school until college. Masasabi kong matalino ako, Kuya E, nerd kumbaga. Kung ano ang itsura ko ay malamang alam mo na, Kuya E. Kasi yung larawan sa email address ko, talaga, ay hindi ko napansin. Ako talaga mismo yan. Huwag mo na lang siguro akong ipakita, Kuya E. Slim ang katawan ko, Kuya E. Moreno, 5'7" ang height. Simple lang ako, pero ang hindi nila alam, sobra akong mael. Opo, Kuya E. Simula pa lang ng high school, mahilig na akong manood ng porn kahit ano, mapababae, lalaki at kahit sa kapwa lalaki. At sinasabayan ko ito ng pagpapaligaya sa aking sarili gabi-gabi. Naku po, gabi-gabi nga.
Kuya E, year 2011 nang nagtapos ako ng college sa kursong Hotel and Restaurant Management at pagkatapos nun, nagdesisyon akong lumuwas ng Pasay para magtrabaho. Sa Pasay po talaga ako pinanganak at nangupahan ako sa tita ko ng isang maliit na kwarto na ako lang. Kuya E, nagtrabaho ako sa isang sikat na restaurant sa Mall of Asia bilang isang waiter at doon nakilala ko si Gemma, ang kauna-unahang girlfriend ko. Sikreto lang ang relasyon namin ni Gemma kasi bawal sa trabaho ang may karelasyon. Kaya minsan, madalas palihim kaming sabay na nauwi ng mula sa trabaho at magdi-date. Pero alam ko na alam na rin ng iba naming katrabaho na may relasyon kami. Pero tahimik lang din sila, walang pakialamanan. Yun ang maganda. Kuya E, tumagal ang relasyon namin ni Gemma ng 4 years. 25 years old na kami that time at ako ay manager na sa restaurant na pinapasukan ko. Si Gemma naman ay manager na rin pero nadestino sa SM Mega Mall branch, kaya madalang na lang kaming magkasama. Kuya E, maniwala ka sa hindi, sa 4 years na relasyon namin ay walang nangyari sa amin ni Gemma. Sabi ko kasi gusto ko gagawin lang namin yun kapag kasal na kami. At yun nga Kuya E, nagpropose ako sa kanya. Pumayag naman siya, kaya lang Kuya E, 1 month before ng kasal namin bigla na lang may nangyari. Hindi na po siya nagparamdam. Pumunta ako sa bahay nila. Wala siya doon at nalaman ko na lang sa mga magulang niya na buntis na pala siya. Hindi sa akin, kundi sa ibang lalaki. Nakipagtanan siya, Kuya E. Grabe, sobrang sakit Kuya E. Hindi ko alam kung ano yung mararamdaman ko. Bakit? Bakit? Yun na lang ang palagi kong naitatanong sa sarili ko. Yung nga naramdaman mo, yung sobrang sakit, di ba? Lumipas ang mga araw, linggo at buwan at tuluyan na ngang wala akong balita kay Gemma. Nag-focus na lang ako sa trabaho, Kuya E, at kapag tinatanong ako ng kamag-anak ko at kaibigan at katrabaho kung ayos lang ako o kung nakamove on na ba ako sa nangyari, sinasabi ko na okay lang ako. Kahit sa loob-loob ko ay hindi. Kuya E, sabi ko sa sarili ko ayoko na makipagrelasyon kasi masakit. Pero sadya talagang may pangyayari na hindi natin kayang kontrolin. May mga tao talagang darating sa buhay natin na hindi inaasahan. Kuya E, ang minsang nag-day off ako sa trabaho ay nagpunta ako ng Baclaran Church para magsimba. Pagkatapos ay nagtingin-tingin sa mga bangketa ng mga paninda na maaring ipangregalo sa Christmas party at yun na nga Kuya E, pumukaw sa aking mga mata ang isang lumang sinehan.
May dalawang palabas na X-rated. 80 pesos lang ang ticket sa dalawang palabas. Na-curious ako at naengganyo. Gusto ko rin namang mag-relax at magpahangin. Yun ang first time kong pumasok sa ganong sinihang na luma at kapansin-pansin na halos puro lalaki at binabae ang nandun. Pero hindi ko pinansin at pumwesto ako sa bandang itaas kung saan malakas ang hangin. Sa loob ng sinihan, mas marami ang palakad-lakad, tila ba may hinahanap. Nang pinatay na ang ilaw at simula ng X-rated na palabas ay napansin kong may kakaibang nangyayari. At yun nga, Kuya E, tanaw na tanaw mula sa itaas ang mga eksena sa bawat upuan. May mga naghahalikan, nag-aalok ng masahe at ang matindi, may mga lalaki na nagsusubuan ng pop sa upuan. Ewan ko nga ba, Kuya E, pero nag-standing ovation ako sa aking nasaksihan. Dahil madilim naman, pasimple kong hinihimas ang aking pops na sobrang standing ovation na sabay sa mainit na eksena sa pelikula ay mas mainit ang kaganapan sa mga madidilim na sulok ng lumang sinehan. Kuya E, yun na nga, di ko na napigilan. Binuksan ko ang aking belt, tinanggal ang botones ng aking pantalon at inilabas ko na ang nakastanding ovation kong pops at pasimple kong itinaas baba at nagpaligaya sa sarili. Maya-maya, nagulat ako, Kuya E, nang biglang may lumapit sa aking isang lalaki. Medyo maputi siya, matangkad at medyo payat at tumabi sa akin at sabay sabing, "Excuse me, pwede bang maupo at manood sa'yo?" Hindi ko alam ang isasagot ko noon kaya ang ginawa ko, itinigil ko ang aking ginagawa at tinakpan ko ng bag ang aking pops. Nakipagkilala siya sa akin. Ang pangalan daw niya ay John. "Pwede ko bang mapanood ang iyong ginagawa? Huwag ka nang mahiya. Normal lang yan dito sa sinehan," sabi ni John, sabay tawa at tila nang aakit. Hindi ko alam ang gagawin ko kasi hindi ako sanay na may nanonood sa akin habang may ginagawa ako. Oo, Kuya E, aminado ako na super mael ako pero hindi ako sanay sa ganon. Ewan ko nga ba pero tinanggal ko na lang ang katakip na bag sa aking nakastanding ovation na pops at nilaro-laro ko sa harapan ni John. Nagulat ako sa mga sumunod na nangyari. Nilagay ni John ang kanyang kaliwang kamay sa loob ng t-shirt ko at naghimas niya ang aking dibdib, pati ang mga nipples ko. Masarap yon, Kuya E. Pagkatapos, hinawakan, tinanggal niya ang kamay ko sa aking nakastanding ovation na pops at hinawakan niya yon at siya na ang gumalaw, nagtaas baba.
Sa aking tigas na tigas, ayun, paulit-ulit yung tigas na tigas, nilaga, ayun. May kaunting katas na lumalabas sa butas na ulo ng aking paps. Kuya E, isa sa mga problema ko ay matagal talaga akong sumabog kaya kapag may ginagawa ako ay inaabot ng 30 minutes bago sumabog. At yun na nga, bigla niyang isinubo ng buo ang aking paps. Sobrang sarap pala, Kuya E. Inabot din siguro kami ng 20 minutes na puro lantak ang ginagawa ni Jan sa akin. Sabi niya sa akin, malapit ka na ba? Sabi ko naman, matagal pa siguro. Bakit? Pagod ka na ba? At sabay tawa naming dalawa. Huminto muna kami saglit pero nawala na lang ako sa sarili ko at bigla ko siyang hinalikan at yun nga. Naghalikan ang aming mga labi. Parang ano yun na. Tinanong ako kung nasubo daw ba ako. Sabi ko hindi kasi wala pa akong karanasan sa ganito. At yun nga, hindi naman ako bakla para gawin yun. Sabi ni Jan, sige ako na lang ang susubo ulit. At yun na nga, sinimula ni Jan na isubo ulit ang aking sobrang tigas na paps. Sabi ko sa kanya, pre, malapit na. Malapit na akong sumabog. Eto na. Pero patuloy pa rin siya at lalo niya itong binilisan at pinutok ng tuluyan ang aking katas sa loob ng kanyang bibig at napaungol talaga ako sa sobrang sarap. Pagkatapos nagulat ako sa ginawa niya. Akala ko idudura niya pero nilunok pala niya ang akin. Sabi ko, bakit mo nilunok? Sabi ni Jan, sayang, masarap naman, parang ikaw. Tumawa na lang ako at pagkatapos nga ay nagkwentuhan na lang kami ni Jan sa sinehan. Hanggang matapos ang palabas, 4 p.m. na ng hapon nang sabay kaming lumabas ng sinehan. At doon, mas lalo kong nasilayan ang mukha ni Jan. Hindi naman siya ganun kagwapo pero maputi siya at magandang smile. Niyaya ko siyang kumain sa karinderya. Ako na ang nanlibre sa kanya. Habang nakain kami, nagkwentuhan kami. Kinuha niya ang numero ko pati na ang Facebook account ko. Ibinigay ko naman iyon. Around 5 p.m. inihatid ko siya sa LRT EDSA. Sa Vito Cruz pa ang baba niya. Pwede din naman akong sumakay kasi sa Libertad Station lang naman ako bababa pero nagpasya ako na maglalakad na lang. Nagpaalam na ako sa kanya, sabay kindat sa akin ni Jan. At naglakad na ako papuntang Libertad Station sa Pasay. Sanay akong maglakad at sanay din ang na 15 na ibabayad. At sayang din ang 15 na ibabayad. Pag-uwi ko ng bahay at nag-open ako ng Facebook ko, nag-friend request siya sa akin. In-accept ko at nag-message ako sa messenger niya at sakto, naka-online din siya. Nagkumustahan lang kami. Tinanong niya ako kung ano ang ginagawa ko ngayon. Sabi ko nasa kwarto lang ako at nakahiga na. Ikaw ba? Tanong ko naman sa kanya.
Hindi siya sumagot at bigla siyang nag-video call sa akin. Sinagot ko naman ang tawag niya. Nagulat na lang ako na wala siyang saplot habang nasa loob ng banyo at naliligo. Kitang-kita ko ang kabuuan ng katawan ni John. Mabuhok ang dibdib, pababa ng pusod at sa itaas ng malaki niya at nakatayong standing ovation na paps. Hinihimas na yon at sinasabunan. Manood lang ako. Tapos nagsalita siya, sabayan ko raw siya. Ewan ko ba pero dala ng init ng katawan ay dali-dali naman akong nagtanggal ng aking saplot at pinesto ang cellphone ko at humiga sa kama sabay nagtaas baba sa aking paps. Sabay kami nagpaligaya ng sarili kahit sa video call lang hanggang sa tuluyan na ngang makaraos. May mga araw na ganun ang setup namin. Magchat-chat siya kung pwede ba kaming sabay na magpalabas via video call. Hindi kami magkatugma ng mga schedule kasi busy din ako sa work. Nag-aya na lang ako na magkita kami sa monumento sa Caloocan para mag-inuman. Magaling siyang kumanta. Maganda ang boses ni John. Parehas pala kaming 27 years old. Parehas din kaming mahilig sa mga classic old love song kagaya ng Unchained Melody, na parehas naming favorite song. 3 p.m. ng hapon nang matapos kami mag-inuman. Pareho na kaming may tama ng alak. Pareho, sabi niya sa akin, "Christian pre, huwag ka munang umuwi. Gusto pa kitang makasama. May gagawin ka pa ba?" Sabi ko, wala naman. Day off ko pa rin naman ulit bukas kaya okay lang. San ba tayo tatambay? Sabi ko kay John. Basta sumama ka na lang, may alam akong lugar. Sabi sa akin ni John at wala na akong nagawa at sumama na lang ako sa kanya. Naglakad kami at dinala niya ako sa motel. Oo, Kuya E, nag-check-in kami sa Pulang Hotel. Nang nasa loob na kami ng kwarto, nagtanggal muna ako ng saplot at pumasok sa banyo para maligo. Bigla siyang sumunod at doon nangyari ang mga mainit na eksena. Naghalikan ng matindi, itinulak ko naman siya at sinimulang romansahin. At yun, alam nyo na yung mga nangyari. Sorry, hindi pwede to. Habang nagbabaga ang aming mga katawan, habang kami ay babad sa lamig na daloy ng tubig, natapos kaming naligo at nagpunas at humiga na kami sa kama. Naghalikan lang kami at matagal na nag-espadahan ang mga dila habang pareho naming hawak ang pareho at nilalaro ang aming nakastanding ovation na paps. Sabi ni John ay, lantakan ko raw. Wala naman akong karanasan sa ganun pero dala na rin ang kalasingan at init ng katawan ay ginawa ko na.
Marami, iba't ibang posisyon ang aming ginawa. Mapaligaya lang ang isa't isa. Pero nag-enjoy talaga ako sa posisyon na baliktaran o number 69. Matagal na kami sa ganong posisyon. Pinasok ko ang loob ni John. Napaungol, sabay sabi ng sige pa pre, at isagad. Ako naman, binilisan ko palalo. Hinugot ko ito ng malapit na at pinakawalan ko sa kanyang bibig. Galing sa likod tapos sa bibig. Okay. At bigla niya akong hinalikan at nilipat niya ang aking katas mula sa aking labi na habang nagkikis at aming pinagsaluhan ang katas. Hanggang sa nagpalabas na rin siya. Naku, puro ano to. Nagkwentuhan kami habang magkayakap na itanong niya sa akin kung may girlfriend daw ba ako. Sabi ko dati pero ngayon wala na kasi sumama na siya sa iba. Ikaw, may girlfriend ka na ba or asawa? Tanong ko kay John. Oo meron, may asawa na ako at 2 years old na ang baby namin. Wika ni John. Ganun ba? Sana all na lang talaga. Sabi ko kay John. Gusto mo ba makita picture ng baby ko? Sabi ni John. Sige ba, sabi ko naman. Kinuha ni John ang wallet niya at inabot sa akin. Yan ang asawa ko at baby namin, sabi ni John. Nagulat ako, Kuya E. Hindi ako makapaniwala sa nakita ko. Si Gemma ito. Hindi ako pwedeng magkamali. Si Gemma ito na girlfriend ko na dapat papakasalan ko. Di ko malaman ang gagawin. Napaisip ako at naitanong sa sarili ko na pinaglalaruan ba ako ng tadhana? Kung ganun, ang lalaking kasama ko ngayon ay ang lalaking nakabuntis sa girlfriend ko at nagtanan kay Gemma. Napaluha na lang ako, Kuya E. Gusto kong suntukin si John. Gusto kong sumigaw at magwala pero pinigilan ko yun. Charot naman para suntukin mo. Tumayo ako at nagsarado ng CR at umiyak ng mahina at binuksan ang shower para hindi ako marinig ni John na umiiyak. Nang lumabas ako sa CR ay tahimik lang ako. Nag-aya na akong magbihis na at mag-check out. Tinanong ako ni John kung ayos lang ako. Sabi ko sumama lang ang pakiramdam ko at gusto ko nang umuwi. Hanggang sa paglabas namin ng motel ay tahimik lang ako. Sumakay kami ng LRT at ganun pa rin. Tahimik pa rin ako. Nagpaalam siya sa akin at sabi niya, ingat sa pag-uwi. Wika ni John at ako ay tumango lamang. Ganun lang ang mga nangyari. Balot lang ng katahimikan, siguro napapansin din ni John yun at alam niyang masama lang ang aking pakiramdam. Pag-uwi sa bahay ay nagchat siya sa akin. Kinamusta niya ako at nag-seen lang ako sa mga chat niya. Hindi ako nagre-reply. Galit ako na hindi maintindihan ang mga nangyayari. Ang tanga-tanga ko, Kuya E. Ngayon lang ako naglakas na loob na buksan ang photo gallery ng Facebook niya.
Nakita ko ang mga pictures nila ni Gemma at ng kanyang baby. Sabi ko sa sarili ko, dapat pala nung una pa lang in-stalk ko na siya. Kuya E, dumaan ang mga araw at linggo na hindi ko sinasagot ang mga chat at text niya sa akin. Sumagi na lang sa isipan ko at magdesisyon na i-block na siya sa Facebook at ang phone number niya. Ganun lang natapos, Kuya E, ang komunikasyon namin ni John. Sa mga araw na nagsesend siya sa akin ng text message gamit ang ibang numero, nagchat-chat siya sa akin gamit ang iba niyang Facebook account, pero hindi ko nire-replyan sa spam messages. Sa ngayon, Kuya E, 33 years old na ako. May girlfriend na ako, pero minsan ini-stalk ko pa rin ang Facebook account ni John gamit ang dummy account ko sa FB. Wala siyang kamalay-malay na nasusubaybayan ko pa rin sila ni Gemma hanggang ngayon. Sobrang maingat ako. Ayoko din na malaman ito ng girlfriend ko ngayon. 5 years na na mangyari sa amin yon ni John. Nagtatanong ko na lang sa aking sarili kung masyado na ba akong tanga at patuloy kong pinapahirapan ang sarili ko sa nangyari sa aming tatlo ni na Gemma at John. Ano ba ang dapat kong gawin? Pagpatuloy ko pa rin ba itong ginagawa kong ito? Sana po, Kuya E, matulungan niyo po ako sa inyong mga tagapakinig at inyong mapayuhan. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Christian, ano bang ni-stalk mo lang naman, so napakasimple lang ng problema mo, 5 taon na pala yung nakalipas. Ang kailangan mo lang, itigil mo na yung ginagawa mong kabaliwan na pang-i-stalk sa kanya para saan pa, 'di ba? Ano ka ba, gustong-gusto mo ba siya? Minahal mo ba siya? Love na love mo ba siya para i-stalk mo siya ng stalk? Napakadali lang ng problema mo. Yun, na-block mo na nga siya at lahat pero ini-stalk mo pa rin siya. Kalimutan mo na, mag-focus ka na lang. Maging masaya ka sa buhay mo. Sabi mo meron ka ng girlfriend. So dapat maging maayos ka na, no? 33 years old ka na, nasa tamang edad ka na, kayang-kaya mo na yan, no? Napakasimple ng problema mo, no? Anyways, Christian, maraming maraming salamat sa iyo at sana ay maayos ka lang at sana ay gawin mo yung mga dapat mong gawin na nararapat mong gawin, no? Kasi parang napakasimple naman ng problema mo para ihingi mo pala ng tulong para mapayuhan ka. Tigilan mo, napakadali lang na tigilan, o 5 taon na yung nung mangyari yun tapos ayaw mo pang hindi ka pa nakaka-move on, eh, may girlfriend ka na kamo. So, yun lang. Anyways, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay dito po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat sa inyong lahat.